Di ko siya gaano makita eh kasi, wait, teka. Napakadilim. Actually mga kaparing, imagination mo lang to eh. No? Um, kumbaga parang nasa um, imagination mo na parang totoo. Mahirap ipaliwanag kasi ito nga yung tinatawag nilang the doors of your mind, which is totoo naman. Maraming pintuan sa utak natin na kapag pinuntahan natin, pinasok natin isa-isa, um, babalik yung nakaraan. Babalik yung mga nangyari sa atin sa past, di ba? Tapos ito, which is parang reality. Pero sa makatuwid mga kaparing, imagination ng lahat to. So, what's up mga kaparing? I'm Mister Godlex at ngayon ay nagbabalik tayo para sa isang panibagong video. So by the way, um, gumagawa tayo ng mga paranormal game. Bloody Mary, Bloody Mary, ng mga um, ghost hunting, mga exploration, et cetera, et cetera. And today ay gagawin natin ang isa sa mga pinakadelikadong laro na pwedeng gawin, ang The Doors of Your Mind. So basically, itinuturing itong pinakadelikadong laro dahil kapag hindi ka nakabalik, ay posible kang manatili doon at in real world ay maaari kang mamatay. Wow, <laughs> napaka-creepy niyan, man. So dahil sa gusto ko ng challenging, di ba? Gusto ko ma-challenge, um, gagawin natin ito. But gagawin natin ito ng three A M at sa araw pa ng Biyernes at trese, Friday the thirteenth. So, um, talagang mga kaparing sinadya ko na gawin ito ng at trese ng Biyernes kasi nga, di ba, sinasabi nga nila, o marami naman talaga nagsasabi, which is totoo naman, na ang Biyernes, uh, Friday the, the thirteenth ay malas. Ang Friday the thirteenth ay ang pinaka-creepy na araw dahil marami mga nagsasabi na dito sa araw na to ay naglalabasan ng mga demon, ng mga ghost spirit, ng mga masamang spirito, et cetera. Marami daw mga hindi magandang nangyari, kaya nga, eksakto mga kaparing na three A M ngayon ay gagawin natin ito. So, ito yung mga rules. Um, actually, dalawang player yung kailangan dito. Pero dahil mag-isa lang tayo, ay gagawin pa rin natin. As long as gagawin natin to sa tahimik na lugar, which is nasa kwarto ako ngayon, um, mag-isa lang ako dito. So, kailangan ano to, um, kailangan madilim. Um, kaya mamaya is gagamit tayo ng kandila, which is nare-require din talaga ang paggamit ng kandila, no, sa pagsasagawa nito. So, ano nga bang ibig sabihin ng the doors of your mind?
Ibig sabihin nito ay maglalakbay tayo sa utak natin. So sinasabi na sa utak daw natin ay merong isang corridor o isang um, mahabang hallway na maraming pintuan. At sa bawat pintuan na yon ay may iba't ibang nakapaloob. So mamaya, kapag nakapasok na tayo sa utak natin at pag nakita na natin yung hallway na yon o yung corridor na yon na maraming mga pintuan, ay isa-isahin natin yung papasukin. So isa-isa tayong papasok doon. At si iba-ibang mga bagay daw yung pwede nating makita, no? So yung sabi nila. So sabi dito, if you encounter an old woman, do not speak to her and leave the room immediately. So kapag may nakita daw tayong matandang babae sa isang kwarto o sa isang room na papasukin natin, huwag daw natin kakausapin at lalabas daw tayo kaagad. A word of advice, tread carefully. Your mind is not always your friend. So mga kapareng, sa mga next video natin, try natin itong gawin nang may kasama tayo. Okay? So sabi dito, kapag relax na raw tayo, o medyo okay-okay na tayo, ay pwede na raw tayo magsimula na dito. Um, okay, so, okay, so, <laughs> medyo, actually, maaga talaga akong nagising para maligo, then, simulan na itong game na ito na The Doors of Your Mind. So, okay, medyo, kinaka, medyo natatakot tayo. Tatayuan na mga balahibo natin eh, kasi first time to, first time kong gagawin to. So, di ko sure. Di ko alam kung anong mangyayari sa atin. Um, napakadelikado ng larong to. Lalo na gagawin natin to ng three A M at tapat pa, no, sa araw ng Biyernes at trese. Okay, so ngayon man, um, papatayin lang natin yung ring light at sisindihan natin tong kandila, no? So, ilalagay lang natin dito yung kandila siya banda. Okay, so ngayon mga kapareng, ito na yung kandila natin. Yeah, so ilalagay natin siya rito. So, um, papatayin natin yung ring light natin. And then itong computer natin is papatayin na rin natin siya, no? Para ang tanging ilaw lang na meron tayo is itong kandila. Okay. Okay, so simulan na natin, man. So, ipipikit na natin yung mga mata natin at sisimulan na natin yung paglalakbay natin sa ating utak, no? Okay. Okay, so kailangan kasi mga kaparing, um, naka- relaxing na tayo. So, relax na tayo, kalmado na tayo bago tayo magsimula. Okay, ito na mga kaparing. Gumagana na. Ayun na. Gumagana na siya. Wait, parang totoo ah. Teka, teka. So, nandito ako ngayon sa isang corridor. May nakikita ako na Apat na pintuan sa kanan, apat na pintuan din sa kaliwa. May nakikita akong exit, may nakikita akong exit sa pinakadulo. Sa makatotal mga kaparing, merong walong pintuan na akong nakikita. Hindi ko alam kung anong meron sa mga pintuang to. Lalakad na ako ng bahagya. Wait. Teka, teka, teka. Napaka-creepy. Medyo madilim yung paligid. Yung ilaw niya is napakahina. Parang malapit ng maponde o ma- parang malapit ng mamatay. Nandito ako, nakatayo ako ngayon sa unang pintuan. Nag-iisip pa ako kung anong uunahin ko, kung saan ako papasok. Ito mga kaparing, lumingon ako sa talikuran. Napakadilim. Teka, bakit ganito? Ba't napakadilim ng likuran ko? Wala akong makita na ibang... Wala akong makita sa likuran. As in, napakadilim. Nakapatay lahat ng ilaw, maliban dito sa pwesto na kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung anong meron dito. Basically, parang... Teka, teka, ano ba to? Nakakapagtaka naman na nakapatay yung mga ilaw sa likod. Wait. Parang meron pa akong nakikitang pintuan sa likuran ko. Yung hindi ko siya gaano makita eh kasi... Wait, teka. Napakadilim. Actually, mga kaparing, imagination mo lang to eh. No? Um, kumbaga parang nasa um, imagination mo na parang totoo. Mahirap ipaliwanag kasi ito nga yung tinatawag nilang the doors of your mind, which is totoo naman. Maraming pintuan sa utak natin na kapag pinuntahan natin, pinasok natin isa-isa, um, babalik yung nakaraan. Babalik yung mga nangyari sa atin sa past, di ba? Tapos, ito, which is parang reality. Pero, sa makatuwid mga kaparing, imagination ng lahat to. So, kapag hindi ka nakalabas sa imagination mo, probably mag, mag-stay ka rito. Then, ayon pa sa nabasa ko, in real world, ay mamamatay ka. Teka, teka, teka. Okay. So, diretso tayo. Ito. Nakatayo ako ngayon sa kanan, sa unang pinto, sa kanan. Nag-aalinlangan pa ako. Papasok pa tayo. Nag-aalinlangan ako eh. Ano bang gagawin natin? Pag pinasok natin yung unang pinto dito sa kanan, ano kayo makikita natin? Okay. So ngayon, bubuksan natin yung pintuan. Medyo ano siya. Wait, parang napakakalat. Bodega yata ito itong unang napasok natin. Marami akong nakita mga gamit na nagkalat. Medyo marami na rin ano, um, sira-sirang gamit. I think bodega to. Dito ata tinatambak yung mga lumang gamit eh. Medyo ang creepy sa loob kaya nasa may pintuan pa rin ako nag-i-stay. Ayoko na pumasok doon. Kasi baka mamaya masarahan tayo ng pinto, di tayo makalabas eh.
So, nasa may pintuan ako, hawak-hawak ko yung pintuan para sure tayo na hindi tayo masasarahan. Ito mga kapareng, lalabas na ako. Ngayon naman, hanapin natin yung daan kung ano pa nga ba ang makikita natin. So, isasara ko na yung pintuan. Ngayon naman, pupunta ako sa kabilang pintuan. Still sa kanan pa rin, sa pangalawa to. Parang may naririnig ako ingay sa loob. Nung meron doon. So, bubuksan natin ng dahan-dahan. Hospital ba to? Ba't parang... Wait. Higaan ng pasyente to ah. Medyo ma, ano siya mga kapareng. Medyo madilim yung loob. May nakikita akong isang pasyente. I don't know kung babae ba. Nakatalikod kasi siya sa pagkahiga eh. Umiiyak. So, boses niya yung naririnig natin kanina. Na umiiyak. Wait. Teka. Ang creepy. Ayokong pasukin, ayoko, ayoko. Ang creepy mga kapare. So, umiiyak siya. Teka, teka. Medyo kinakaba. Kinikilabutan na ako ah. Wait, may parang totoo. Teka, teka. Parang totoo ah. Umiiyak siya ngayon. Wait, wait, teka, teka, teka. Teka, teka. Dandahan siya ngayon. Yung ulo niya papunta sa akin. Wait, teka. Isasara ko na yung pinto. Okay. Napaka-creepy. So ngayon, nakasara na yung pinto. Dun sa pangalawang pinto, <laughs> ayoko na. Ayoko makita ko ano itsura niya. Sobrang creepy talaga, as in. Sobrang creepy. Yung iyak pa lang niya. Ngayon, kahit nasa labas na ako, naririnig ko pa rin yung iyak niya, mga kaparing. Ngayon, pupunta naman tayo sa pangalawang pinto din, pero sa kaliwa. Mga kaparing, may nakikita ako na mga tao. Ha? May nakikita akong mga tao nakatalikod. Nakatalikod silang lahat. May pintuan pa rin ako. Nakatingin lang sa kanila. Nakatalikod sila mula sa akin. Mga kaibigan ko to. Totoo ba to? Ayoko na, ayoko na. Balik tayo sa labas. Sara ko na ulit yung pinto. So ngayon mga kaparing, lipat naman tayo sa kabilang pintuan. Sa pangatlo naman, sa kaliwa. Ayoko, ayoko na, ayoko na ipagpatuloy baka mamaya. Kasi parang, wait, hindi, hindi kasi yan eh. Kahit nakatalikod sila, parang siya yung kilala ko na matagal nang patay. Ewan. Okay. Okay, so nandito ako ngayon sa may pangatlong pintuan. Bubuksan natin yung pinto. Okay, nasa loob na tayo mga kaparing. Bakanteng kwarto to. Walang mga gamit. Ano? So walang kagamit-gamit dito. Aalis na tayo dito. Okay. Pero saan tayo? Sa pang-apat tayong kwarto doon sa, sa kanan. Ngayon, papunta ako sa pang-apat na kwarto sa kanan. So may pintuan na ako. Bubuksan na ba natin to? Hawak ko na.
Yung doorknob. At ngayon ay bubuksan na natin. May matandang babae mga kapareng. May matandang babaeng naka, nakaupo. Tapos merong isang bata na nakahiga sa parang pasyente yata. Pasyente yata yung bata. Tapos lola niya ata itong nakaupo. Nakatingin sa kanya yung lola. Habang yung bata naman ay tulog. Mga kaparing, try kaya natin magtanong dun sa matanda. Kung... Okay, so ngayon nalapit tayo sa matanda para magtanong. Wait, teka, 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 teka. Wait, balik tayo sa may pintuan. May, may, may naalala lang pala ako. Ang sabi pala dun, pag may nakita tayong matandang babae, huwag natin kakausapin at umalis agad tayo sa room. Nagbago yung tingin ng matanda. Kanina normal lang nakatingin siya sa apo niya. Ngayon, nakatingin sa atin ng masama. Wait, lalabas tayo ng kwarto mga kapare. Ayoko na. <laughs> Lalabas na tayo ng kwarto. Okay, ito na. Nasa labas na tayo. Nakasara na rin yung pinto. Ngayon naman, pupunta tayo sa exit. Ayoko na talaga. <laughs> Ayoko na. Nakakatakot. Sobrang creepy. Until now, honestly mga kapareng, honestly, hindi ko makalimutan yung itsura ng matanda eh. Nung tumingin sa atin ng masama. Um, yung kandila is papatay na natin.